Malalim na ha, mag-ingat. Yay! <laughs> Si Inang, oh. Hala, sige. Nag-hello ka kay Inang doon?
Ano na yung
Pwede ba magparakit dalawa tas magtolira kayo ulit? Kaya pwede? Hindi, tawag mo ga
Ma'am, yung ano ma'am, pupunta kayo sa kabila?
Yun lang, pag ganun lang. Magparakit lang.
Ay, pa round trip lang kayo? Magsiswimming ba sila, ma'am?
Hindi na. Kasi ano lang ito, pagbigyan ko lang.
Ha?
Pagbigyan mo lang.
<laughs> Wow! <laughs>
Mali nga yung pwesto ko.
<laughs> Oh, wag ka umat ano. Wow. Nay, tagal. Yay! Ganda ni Madam. <laughs> Nagkurog-kurog yung puwet ko. Experience. Hindi ko naman mat, ano, mamaya pag ano na. Wow. Parang ako yung driver. Yay! Si Kuya, <laughs> sumama. Tingin ka do. Oh. Si Kuya, oh. Wow, ang ganda. Ang ganda pala. Kala ko mainit eh. Ay, oo. Pwedeng hawakan, Pat, yung tubig. Okay. <laughs> Ma, hindi yan. Ano, algae, ano. Ay, ang ganda, oh. Wow.
Hanggang doon.
Yeah. Ah, doon. Pa-experience lang, di ba? Oh. <laughs> Yay! Ang ganda. Ah, wow.
Ang ganda naman pala. Ano, sulit. Experience. Hindi naman yata maano, malalim, parang malalim nga. Malalim na ha, mag-ingat. Yay! <laughs> Si Inag, oh. Hala, sige. Nag-hello ka kay Inang doon?
May naka-brief pa.
Pag mahulog, oh. <laughs> Ganda, oh.
Parking.
Lakin kini. <laughs>
Kini kini bye patong na.
Wow.
Ang pangit ng karne.
Tapos ano din?
Ay, kin mo bro sa ito ito dia batil patong ko na na.
Ano ito sa baw?
Ay, ano dia kadi sabaw? Para na ka sabaw?
Mm,
Secret data mo.